Binatang magsasaka na nawawala sa bayan ng Talugtug, Nueva Ecija, posibleng dahil sa pagsusuba sa irigasyon. Panunuba sa irigasyon. Yan ang naiisip ng ina ng nawawalang farm worker na si Wilfredo Caballero, na si Thelma Mallari Caballero, 41 years old, residente ng Barangay Mayamot 1, Talugtug, Nueva Ecija. Si Wilfredo ay porsyentuhan sa 5 ektaryang bukid ni Ginoong Frankie Domingo sa Barangay Tandok sa bayan rin ng Talugtug. Kwento ni Nanay Thelma, bigla na lamang daw naglaho si Wilfredo bandang alas 5 ng hapon ng Enero 6 sa kasalukuyang taon pagkatapos na magsabog ng abono kasama si Ginoong Joel Yambot na kaagapay sa pagsasaka ng naturang lupain. Batay naman sa statement ni Yambot, umalis daw ito sa lugar upang kumuha ng charger at pagbalik nito matapos ang 15 minuto ay wala na raw ang bata. Hindi naman naniniwala si Aling Thelma na sumama sa barkada si Wilfredo dahil naiwan ang tsinelas nito at ang motor sa bukid kung saan ito nagtatrabaho pagkatapos nitong mawala. Wala rin naman daw itong girlfriend na alam niya kaya hindi rin ito magtatanan. Kwento pa ni Aling Thelma, walang bisyo ang anak. Tanging cellphone lang ang pinagkakaabalahan nito at mas pinili na ipagpaliban ang pag-aaral upang magbukid muna para makapagtapos ang kanyang ate na nasa kolehiyo na. May 7 araw nang nawawala si Wilfredo at ayon kay Nanay Thelma, nakapag-imbestiga na ang kapulisan ng Talugtug sa pinangyarihan ng insidente ng pagkawala at pag-aaralan daw nila ang naturang insidente. Hanggang ngayon ay wala pa silang balita kung ano ang nangyari. Umaasa ang pamilya na sana ay makauwi siya ng buhay at nasa maayos na kalagayan. Kaya ba nating panoorin yung interview? Kaya may oras pa ba tayo? 8 minutes yun eh. Pwede nating i-play.
May naisip ba kayong posibleng rason na pwedeng ikapahamak niya o pwedeng maging dahilan para mawala siya?
Pero si yung mother ang nagpapaliwanag.
Ang kuwan ko lang po, ma'am, eh, yun lang pong pagsusuba po nila ng tubig sa irigasyon po. Yun lang po ang naisip ko lang pong dahilan sa anak ko po.
Nay, ano pong pangalan nila?
Thelma Mallari Caballero po.
Okay. Taga saan po kayo?
Taga Talugtug po. Mayamot 1, Talugtug, Nueva Ecija.
Ano po ang nangyari, Nay?
Yung pong anak ko pong lalaki, eh, 5 araw na pong nawawala, si Wilfredo Caballero.
Ilang taon na po siya?
19 years old po.
Nag-aaral po?
Hindi po. Nagtatrabaho po sa bukid, sa Barangay Tandok po.
Saan po yun? Nagtalugtog din?
Opo.
Ngayon, nung pong Kung 5 araw na pong nawawala, anong date ba ngayon? January 10.
Opo.
So, 5? January 5?
O, Sabado po, 4 to 5 po ng hapon.
Anong araw ba yung Sabado? Kung di 5, 6 po yun. Alas 4 po hanggang alas 5, wala.
Opo.
Ano po ba ang regular niyang routine pag sa araw-araw? Ano pong ginagawa niya?
Bukid lang po. Sa bukid po, nagpapatubig po. Yun po yung araw po ng pag-aabono po nila sa bukid.
May kasama po siya sa bukid.
Opo.
Yung pong kasama niya sa bukid, nakausap niyo na.
Opo.
Ano pong sabi?
Ang sabi niya po, eh, iniwan lang po daw niya yung anak ko doon ng saglit at umiram ng charger, ng cellphone. At nung pong pagbalik niya, eh, nawawala na po yung anak kong si Wilfredo.
Mga ilang oras po ang pagitan nun?
Mga 15 minutes po daw lang, sabi niya.
Isang oras? 30 minutes? Okay, so yung pong anak niyo na si Wilfredo, nung araw po na yon ay anong oras umalis ng bahay?
Doon lang po talaga siya sa bukid.
So,
Kami po ay taga Mayamot Uno po.
doon po siya nakatira sa bukid sa Barangay Tandok.
Opo, doon po siya natutulog.
Ngayon po, yung bukid po na yon sa inyo?
Hindi po, nakikiporsyentuhan lang po.
Nakikiporsyentuhan.
Doon po sa bukid po ni Sir Frankie Domingo po.
Opo. Ngayon, nung hindi po siya umuwi sa inyo nung araw na yon?
Hindi po. Kasi po eh, kami ay nasa Pampanga po noon at tinawag lang po sa amin na nawawala yung anak ko.
Nung kasama po niya?
Opo. Gabi po, anong tinawagan po kami.
Apo. Normally po ba umuwi siya tuwing hapon? O nandun lang siya, apo, sa bukid?
Doon po sa bukid. O, doon lang po sa bukid po.
Hindi po siya umaalis?
Hindi po.
So after ilang mga araw, naghanap po kayo?
Opo, naghanap po kami.
Kailan po kayo nag-start maghanap?
Yun din pong linggo ng hapon pong pagdating po namin na galing ng Pampanga po. Naghanap na po kami.
Apo. Saan po kayo nakarating?
Ang malayo na po narating namin po eh. Yung lahat po ng mga irigasyon po dyan. Inano na po namin. Wala po kami.
Nag-report na po kayo sa pulis?
Opo, sa pulis po sa amin, Talugtog, tsaka po kahapon po dito na po sa Guimba.
Sa Talugtog?
Yung tsinelas po niya tsaka yung motor po kasi niya eh naiwan po talaga doon.
Ay, naiwan po yung gamit niya dun sa...
Opo. Pambukid lang po talaga yung suot po niya.
Apo. Ala naman po kayong naiisip na pwede niyang puntahan?
Wala po, hindi po mahilig sa barkada po yung anak ko. Wala pong bisyo, hindi po naninigarilyo, hindi po umiinom ng alak. Ang kwan lang po niya is cellphone lang po niya. Pati po yung cellphone tsaka susi ng motor niya, yun lang po ang kasama niyang nawawala.
Yun po.
Pinahalam na rin po namin sa mga kamag-anak po niya. Nalaman na rin po sa Pangasinan po tsaka po sa kwan.
Opo.
Wala po napapagawi doon po tsaka sa Mga kamag-anak sa Pampanga, wala po.
Ah. Eh, girlfriend po, baka naman, meron.
Wala po, ma'am.
Wala din.
Opo. Kaya po kung sino po yung nakakakita sa anak ko, eh, ipag-alam eh, sa amin po na hinahanap po namin siya, ilang araw na po.
Hindi po to, no, hindi po siya, hindi niya po ugaling umalis tas bumalik.
Hindi po talaga po. Kung aalis man po ng bahay, matagal na po yung kalahating oras na tagal niya po sa labas, babalik na babalik po siya.
Apo. May naisip po ba kayong posibleng rason na halimbawa kasi kung walang ibang dahilan na umalis siya, may naisip ba kayong posibleng rason na pwedeng ikapahamak niya o pwedeng maging dahilan para mawala siya?
Ang kuwan ko lang po, ma'am, eh, yun lang pong pagsusuba po nila ng tubig sa irigasyon po.
Mm.
Yun lang po ang naisip ko lang pong dahilan sa anak ko po na
Opo. Paano po 'yun? Ibig sabihin na nag-aagawan ba sa tubig?
ang sabi po kasi, eh, meron pong nakakita pong may tricycle po doon na hindi po taga roon.
Mm.
Sabi po ng mga magtatanim na tao.
Mm.
Ngayon, yung pong mawala na po yung tricycle na yon, doon na rin po nawala yung anak ko. Yung araw pong yun, na 4 to 5 ng Sabado ng hapon.
Hmm. So sa makatuwid po parang may nakakita po na may tao.
Hindi po nila sure na sumakay yung anak ko doon.
Oo.
Pero kung nung nawala po yung tricycle na yon, eh nawala na rin po yung anak ko.
Ah, so may nakita pong tricycle doon na hindi pamilyar, kasabay po nung araw at oras halos na nawala po yung anak ninyo.
Na, opo. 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 Opo.
Ay, gano'n.
Yun po yung sabi po ng mga taga roon sa Tandok na nakapansin po doon sa tricycle.
Mga taga mm. Yung po bang bukid, eh, katabi lang ng
Ayan, oo.
Ayun.